Patok na patok ngayon ang mga tattoo. Hindi lang ito basta-basta palamuti sa katawan. Ang gaganda nilang paraan para maipahayag ang sarili. Ang bawat disenyo ay may kwento at kahulugan. Pero alam ninyo ba na may kinalaman din ang immune system natin sa mga tattoo? Oo, ang ating immune system ay may malaking papel dito. Totoo yan, kapag nagpa-tattoo ka, hindi lang basta tinta ang inilalagay sa ilalim ng balat mo. Ang tinta ay nagiging bahagi ng iyong katawan. Kinakalabit mo rin ang isang nakakamanghang tugon ng immune system. Ang mga selula ng immune system ay agad na kumikilos. Permanente ang mga tattoo dahil sa paraan ng pagtugon ng ating katawan sa tinta. Ang proseso ng paghilom ay bahagi ng kabuuang karanasan. Masalimuot ang proseso at may mga espesyal na selula na nagpoprotekta sa atin mula sa mga sakit. Ang mga selulang ito ay nag-aalaga sa ating katawan. Ang pag-unawa sa ugnayan ng sining at imunidad ay makakapagpalalim ng ating pagpapahalaga sa mga tattoo. Ang bawat tattoo ay isang patunay ng ating kalusugan. Ipinapakita rin nito ang kahanga-hangang kakayahan ng ating katawan. Ang ating katawan ay tunay na kakamangha-mangha. Isipin mo ito, tinutusok ng karayom ng tattoo ang iyong balat at naglalagay ng maliliit na patak ng tinta sa dermis. Ang dermis ay ang layer ng balat sa ilalim ng ibabaw. Ito ay parang buhay na tela na binubuo ng mga selula, ugat, at mga daluyan ng dugo. Kinikilala ng katawan mo ang mga partikulo ng tinta bilang mga dayuhang mananalakay. Agad itong nag-aalarma, tinatawagan ang immune system para tumugon. Napakahalaga ng tugon na ito para maintindihan kung bakit tumatagal ang mga tattoo. Masyadong malalaki ang mga partikulo ng tinta para madaling masira ng iyong katawan. Pumapasok ang iyong immune system para pigilan ang mga ito, kaya naman nagiging permanente ang tattoo. Ang mga kulay at disenyo ng tattoo ay nananatiling buhay dahil sa patuloy na labanan sa pagitan ng tinta at ng iyong immune system. Habang gumagaling ang balat, ang tinta ay nananatili sa dermis na nagiging bahagi ng iyong katawan. Kaya sa tuwing titingnan mo ang iyong tattoo, tandaan mo ang kamanghamanghang proseso na naganap sa ilalim ng iyong balat. Kabilang sa mga unang tumutugon sa tinatawag na tattoo site ay ang mga macrophage. Ito ay mga special na white blood cell na parang mga basurero ng ating katawan. Gumagala sila, nilalamon ang anumang nakikita nilang mapanganib, kabilang ang bacteria, virus, at maging ang tinta ng tattoo. Isipin mo sila na parang maliliit na Pac-Man, nagpapatrolya sa iyong katawan at nilalamon ang anumang kahina-hinala. Kapag nakakita ng tinta ng tattoo ang mga macrophage, sinusubukan nilang sirain at alisin ito. Gayunpaman, madalas na sobrang laki ng mga partikulo ng tinta para matunaw nila ng buo. Dito nagiging interesante ang kwento.
Ikaapat na bahagi, nakakulong na tinta ang sekreto sa tagal ng tattoo. Ang mga tattoo ay hindi lamang mga disenyo sa balat, sila ay mga permanenteng marka na nagkukuwento ng ating mga karanasan at personalidad. Dahil hindi kayang tunawin ng buo ang tinta, ginagawa ng mga macrophage ang susunod na pinakamainam na bagay, kinukulong nila ito. Ang mga macrophage ay mga special na selula ng ating immune system na may mahalagang papel sa pagpapanatili ng ating mga tattoo. Ang mga partikulo ng tinta ay nakukulong sa loob ng mga selulang ito na nagiging tila hindi gumagalaw sa dermis. Ang prosesong ito ay nagsisiguro na ang tinta ay mananatili sa lugar nito na nagbibigay ng matibay at matagalang disenyo. Ang pagkakakulong ng tinta sa mga macrophage ang dahilan kung bakit permanente ang mga tattoo. Ang mga macrophage ay patuloy na nagre-renew, ngunit ang tinta ay nananatili sa bagong macrophage na pumapalit sa luma. Ang mga macrophage, na ngayon ay may dala-dalang makukulay na karga, ay nananatili sa dermis na nagbibigay sa tattoo ng pangmatagalang disenyo. Ang mga ito ay parang mga tagapag-ingat ng ating mga tattoo na nagpoprotekta sa mga ito mula sa pagkupas. Gayunpaman, hindi lahat ng tinta ay nananatili. Sa paglipas ng panahon, ang ilang bahagi ng tinta ay maaaring mawala o kumupas. Ang ilang mga partikulo ng tinta ay sapat na maliit para madala ng ibang mga immune cell o sa pamamagitan ng lymphatic system. Ang mga maliliit na partikulong ito ay maaaring maglakbay sa katawan at unti-unting mawala. Ang unti-unting pagkupas na ito ang dahilan kung bakit maaring mangailangan ng mga touch-up ang mga tattoo sa paglipas ng panahon. Ang mga touch-up ay tumutulong upang mapanatili ang orihinal na kagandahan at kulay ng tattoo na nagbibigay ng bagong buhay sa mga lumang disenyo. Ikalimang bahagi, tugon ng immune system, mga panganib at reaksyon. Bagamat mahalaga ang tugon ng immune system para sa tagal ng tattoo, maaari rin itong humantong sa ilang side effect. Pagkatapos magpa-tattoo, normal na makaranas ng pamumula, pamamaga, at pananakit. Ito ang natural na inflammatory response ng iyong katawan, isang senyales na gumagana ang iyong immune system. Sa mga bihirang kaso, maaring makaranas ang mga tao ng allergic reactions sa ilang tinta ng tattoo na humahantong sa mas malalang reaksyon sa balat. Mahalagang pumili ng mga kagalang-galang na tattoo artist na gumagamit ng dekalidad na tinta at nagpapanatili ng mga sterile na pamamaraan upang mabawasan ang mga ganitong panganib. Ika-anim na bahagi, mga tattoo at ang iyong kalusugan, isang panghabambuhay na pangako.
Ang pagpapatattoo ay isang desisyon na hindi dapat basta-basta. Ito ay isang panghabang buhay na pangako, hindi lamang dahil sa permanenteng disenyo, kundi dahil din sa interaksyon nito sa iyong immune system. Bagamat karaniwang ligtas ang mga tattoo, mahalagang magkaroon ng kamalayan sa mga potensyal na panganib at sundin ang mga wastong tagubilin sa pangangalaga pagkatapos. Sa pamamagitan ng pag-unawa kung paano tumutugon ang ating immune system sa mga tattoo, makakagawa tayo ng matalinong mga desisyon tungkol sa ating body art at mapapahalagahan ang masalimuot na proseso ng biological na kasama rito. Ikapitong bahagi, ang sining sa ilalim ng balat, isang patotoo sa mga kahanga-hanga ng ating katawan. Ang mga tattoo ay higit pa sa tinta sa balat. Sila ay isang patotoo sa mga hindi kapani-paniwalang kakayahan ng ating immune system. Ang bawat tattoo ay nagkukwento, hindi lamang sa pamamagitan ng disenyo nito, kundi pati na rin sa pamamagitan ng masalimuot na sayaw ng mga selula at mga tugon sa ilalim ng balat. Sa susunod na humanga ka sa isang tattoo, maglaan ng sandali para pahalagahan ang kamangha-manghang interaksyon sa pagitan ng sining at imunidad na nagpapahintulot dito. Ito ay isang paalala ng mga kahanga-hangang nakatago sa loob ng ating sariling mga katawan.